Dr. Vitto, free po ba or libre lang po ba ang confinement sa mga government hospital? Ang tanong ko po, yes. Lalong-lalo na po kung kayo po ay under po ng service po ng charity. Ibig sabihin, wala po kayong babayaran po. Meron po tayong tinatawag po na PhilHealth para po makover po yung mga case nyo po sa hospital base po sa diagnosis at kung ano po ang sakit ng inyong pasyente. Maaari po makover po ang mga procedures, mga operasyon and surgery, at mga medical cases. At kung sakasakali naman po kapatid na tumagal ang inyong confinement at magkaroon po ng excess doon sa cover po ng PhilHealth, nandyan naman po yung ating tinatawag na mga social services under po ng social worker para po makover po natin yung mga extra or mga over expenses po na lalampas po doon sa inyong PhilHealth package. At kung kayo naman po ay nasa government hospital, huwag po kayo mahiya magtanong po sa Malasakit Center para makover po yung mga excess na bayarin kung sakaling lalampas po sa coverage ng PhilHealth. At kung kayo po ay nasa Occidental Mindoro, meron po tayong AKAP Hub para tulungan po kayo sa mga gastusin. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.